Magandang hapon mga kabayan. Yan, nagluto pala ako ng dinengdeng po. Yan, na may kasamang pompano. Yan, of course, yan po yung mga sahog natin. Nandyan yung string beans, yan, ampalaya, okra, tsaka mushroom. Yan, namiss po natin ang Ilocanong dinengdeng. Yan, namiss ko tuloy. Parang gusto ko tuloy umuwi kasi dahil taglamig sa atin, masarap kumain yan. Yan, I miss it so much. So anyway, yan po, nakikita nyo po. Of course, bago ko ilalagay yung sahog, nilagay ko muna yung isda sa loob na prinito. Yan. Tapos nilagay ko po yung bagoong. Tapos kinuha ko ulit yung isda. Yan. Tapos after that, nilagay ko po yung mga sahog natin. Yan. Pag naluto na po siya, ilalagay po natin yung isda sa ibabaw niya. Yan. Hintayin lang po natin na maluto ang mga sahog. Yan. Anyway po, yan, salamat po for watching. And anyway po, huwag niyo pong kakalimutan i-subscribe po at i-follow si Ms. Kaburrito po. Yan. Maraming salamat and God bless you. Bye!